Requirements, mga kaibigan, sa pagpapatransfer of ownership. Mga kaibigan, ito yung mga dapat ninyong dalhin at dapat meron kayo nito kapag magpapatransfer of ownership kayo. Sa dami ng motor ngayon na binili na second hand, tulad ng mga yan, grabe no, napakadami motor na mga yan. Kung ipapalipat nyo sa pangalan nyo yung mga motor, eh, ito yung mga dapat yung dalhin sa LTO, sa HPG, sa PNP bago kayo magpa-transfer of ownership. Kulang po kayo, eh huwag nyo na po munang dalhin. Antayin nyo ng amnesty ni LTO, okay? So, unahin natin mga kaibigan, eh dapat original yung Certificate of Registration mo o yung CR. Yan isa sa pinaka unang requirement ni LTO, HPG na kailangan original ang iyong Certificate of Registration. Pangalawa, dapat original din mga kaibigan inyong OR o yung official receipt, kasama din po yan. Ngayon, kung wala ka pang original na official receipt, eh pag nagparehistro ka po, eh magkakaroon ka ng original na receipt. So, pwede mo na siyang gamitin. Okay? So, dalawa na yon. Isang original na CR at original na OR. Lagi niyong tatandaan yan mga kaibigan ha. At syempre, dahil nga second hand yung motor na binili natin or binili ninyo, eh kailangan nyo po ng original na deed of sale na nakanotaryo. Okay? So, magbabayad po kayo sa notaryo at kailangan nyo pa notaryo ang inyong deed of sale para maging legal at legit na po yan. So, pangatlong requirement yan mga kaibigan. At yung pang-apat na requirements natin mga kaibigan, eh, kailangan meron kang 2 valid ID ng first owner. Ito po ay naka-Xerox lamang o photocopy nyo na, mas maganda. Siyempre, kailangan nyo pa rin yung original niyan. Pero mas maganda, ipa-photocopy ninyo and dapat po sa baba ay meron po siyang signature na tatlo. Yun yung original na signature niya. Lagi nyo tatandaan yan mga kaibigan na tatlong pirma sa baba. Importante po yan na merong pirma yung first owner at to valid ID na hindi po expired. Okay? So, dapat hindi expired. Ang sumunod o pinakahuli mga kaibigan, eh dapat yung bumili eh meron din pong ID at meron din po siyang naka-Xerox at syempre importante din yung 3 valid na signature o yung original na pirma niya. Dapat po mas maganda yan ay kung ano yung pirma na nasa ID, eh dapat yun din po ang pirma na nandoon sa Xerox o yun sa mga pinipirmahan yung dokumento. Tandaan nyo din yan, lalo dun sa mga first owner, dapat po pareho yung ID tsaka yung pirma na nandoon sa Xerox nyo. Kung hindi, baka magkaroon tayo ng problema. So sa mga katanungan ng iba, paano kung isa lang yung ID natin? Paano namin mapapalipat sa pangalan ninyo? So kung isa pa lang yung ID, So, depende kasi yan sa HPG or sa PNP. Yung iba kasi pinapayagan, pero yung iba hindi. So, antayin na lang natin yung amnesty na ibibigay ni LTO kapag para po mapalipat natin sa pangalan natin yung mga kulang sa requirements tulad ng kulang yung ID, expired yung ID, tapos Xerox yung kanilang ORCR o ka-open deed of sale. Yan mga yan, ikasama po dun sa amnesty na pwedeng ibigay sa atin ni LTO. Okay? So kasi nga, marami sa atin ngayon na bumili ng second hand na motor. Okay? So alam ko, yung iba sa inyo taon na na nasa kanila na yung motor. Second hand, naka-open deed of sale. Tapos, syempre, wala na yung first owner, namatay na yung iba, tapos yung iba hindi na mahagilap. Yan yung mga kalimitan nagiging problema at nagiging issue natin. Tapos, biglang bumaba nga yung ating amendment na kailangan ipalipat mo sa pangalan mo yung motor na binili mo at magbumulta ka ng 5,000 pesos sa loob ng 20 days kung sakasakali na hindi mo siya agad mapalipat. So, yun mga kaibigan ang naging problema at kaya po naging stress yung mga rider ngayon. So, yan mga kaibigan yung mga requirement na dapat ninyong ihanda kapag po kayo ay magpapalipat ng pangalan o transfer of ownership from sa binili niyong motor papunta sa inyo. Okay, so at mga kaibigan, ito po ay pwedeng umabot ng 2 to 3 days or 1 to 3 days. Depende po kung gaano kabilis kayo mag-process. Kasi nga po, maraming aasikasuhin sa pagpapalipat ng pangalan. Ngayon siguro, kung sa susunod na video kung magagawa natin, paano ba yung step-step, paano ba yung step by step, paano magpalipat ng pangalan kapag kumpleto na yung requirement mo or yung lahat ng sinabi ko ay hawak-hawak ninyo na. Okay, so syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe and mag-follow din sa aking Facebook page para maging update kayo sa mga gagawin nating video kung paano pagpapalipat ng pangalan or transfer of ownership ng ating mga mahal na motor. Okay? Yun lang. Bye-bye. Thank you.